Para sa aking balitang showbiz, kumpirmadong umamin si Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo tungkol sa patago nilang pagtatagpo ni Daniel Padilla. Ito ang lumabas sa pag-iimbestiga ng entertainment site na P E P dot P H. Sa nasabing pagtatanong-tanong ng P E P, lumalabas na nag-reach out si Andrea kay Kathryn kung saan nagkita umano ang dalawa sa mismong office studio ni Kathryn ng madaling araw kung saan medyo nakainom daw si Andrea. Dito na raw ibinulgar na aktres ang tungkol sa pagkikita nila ng palihim ni Daniel, bagamat hindi raw malinaw kung bakit naglakas ng loob si Andrea na umamin. Taong twenty twenty-one pa raw nagkaroon ng lihim na relasyon sina Daniel at Andrea, kung saan pumasok umano sa picture si Daniel noong nag-call off sina Andrea at dating boyfriend nito na si Zeth Fedelin, kung saan tuluyan ito naghiwalay na makumpirma ni Zeth na may chat sina Andrea at Daniel. Ipinabasa rin umano ni Andrea ang chat nila ni Daniel at maging ang landian nilang dalawa sa chat. May chat pa raw si Daniel na, ayusin mo yan, dahil sinabi raw ni Andrea na nalaman ng kanyang boyfriend na si Zeth ang pagtatagpo nilang dalawa, ngunit isang beses lang daw nagkita ang dalawa sa bahay mismo ni Daniel. Dahil sa mga ibinulgar ni Andrea kung kaya't nagdesisyon daw si Kathryn na makipaghiwalay na kay Daniel. Mahal pa rin daw ni Kathryn si Daniel, ngunit ayaw na raw nito dahil nasira na ang tiwala nito sa aktor.